Dito sa atin, mahal magkasakit. Mahal ang gamot. Kulang ang pagamutan, walang doktor, lalo na sa mga liblib ng mga bayan. Kaya mula nang nagsimula ang administrasyon, ito ang tinutukan natin, kasama ng edukasyon at pagsugpo sa kahirapan. Sa loob ng tatlong taon, pinarami natin ang mga pampublikong ospital at specialty center. Nariyan na rin ang limampu't tatlong bukas center sa tatlumpung dalawang lalawigan sa bansa. May libreng check-up, x-ray, lab test at iba pa. Ito, ito ay para sa agarang serbisyong outpatient na hindi na kailangan magpa-confine pa sa ospital. Asahan ninyo, marami pa ang ating bubuksan na bukas. At nasisiyahan ako na makapag-report na it-, sa kauna-unahang pagkakataon, ang bawat bayan po sa Pilipinas ngayon ay may doktor. Mayroon ng magiging tagapag-alaga. Meron ng tagapag-alaga ng kalusugan ng mamamayan sa inyong lugar. Lahat po tayo ay miyembro ng PhilHealth. Pinataas at pinaganda na rin natin ang mga benepisyo, lalo na para sa mga karamdaman na laganap dito sa ating bansa. Kapag kayo po o ang inyong kapamilya ay may sakit sa puso, huwag po kayong mag-alala. Covered na po sa PhilHealth ang pagpapagamot ninyo para sa atake sa puso, sa open heart surgery, heart valve repair o sa replacement. At may Cancer Assistance Fund po tayo. Pan- Pandagdag para sa pagpapagamot ng mga cancer patient natin. May pondo rin para sa bakuna laban sa human papilloma virus na nagiging sanhi ng maraming klase na cancer. Para naman sa ibang klase na cancer na hindi sakop ng PhilHealth, meron po din tayong nilaang isang bilyon at pitong daang milyong piso para pambili ng mga kinakailangang gamot para sa ating mga pasyente. Sa mga nagdadialysis, ang mga sesyon ninyo na tatlong beses sa isang linggo, libre na sa buong taon. Libre na rin po pati ang mga kinakailangang mga gamot. Kung kakailanganin man ng kidney transplant, inakyat na natin ang limit hanggang dalawang milyon at isang daang libong piso mula sa dating anim na raang libong piso. At ngayong taon, covered na rin ng PhilHealth ang mga serbisyo at gamot pagkatapos ng operasyon ng kidney transplant. Kung kailangan talaga na magpa-transplant, huwag po kayong matakot sa gastos dahil sagot na ng PhilHealth.
At kung magkakasakit ng malubhang dengue ang inyong anak, itinaas po natin ang, ng, sa apat na put, sa apat na put pitong libong piso ang sagot ng PhilHealth. Ang pagtatanggal ng katarata ay inakyat na rin ang limit sa isandaan walumput pitong libo na piso mula labing in-, labing anim na libong piso. Pati ang mga sari-saring serbisyong outpatient kasama rin po ngayon ang PhilHealth. Kapag may kailangan kayong dalhin sa emergency, huwag po kayong mag-atubiling itakbo sa ospital. Covered na rin po yan ng PhilHealth. Kapag lumabo ang mata ng inyong anak at kailangan magpasukat ng grado, pati na rin ang pagpapagamot nila laban sa malnutrition, ito rin ay covered na rin ng PhilHealth. At para sa mga P W D, sakop na rin ng PhilHealth ang inyong therapy at rehabilitasyon, pati na rin ang mga mahahalagang kagam-, kagamitan pangsuporta para sa inyo. Pinabibilis pa natin ang proseso ng pagbayad ng PhilHealth sa mga ospital at mga klinika para naman siguradong maayos at hindi naantala ang kanilang serbisyo sa mga pasyente. Maaasahan pa rin ng mga pasyente ang Medical Assistance Program kung kulang ang pambayad sa ospital. Mula pumasok ang administrasyong ito, nakapaghatid ito ng tulong sa higit labing isa't kalahating milyong Pilipino. Higit sa lahat, padadaliin pa natin ang proseso ng medical assistance dahil ipapasok na po ito sa ating e-gov app. Mga kababayan, asahan po ninyo. Asahan po ninyo, ginagawa natin lahat para matulungan kayo ng pagpapagaling at lumakas. Ngunit batid natin ang mga realidad sa mga pampublikong ospital. Kanya-kanya ang bili ng medical supply. Kanya-kanyang lakad ng medical assistance para sa bill na hindi kayang bayaran. Kaya sa lahat ng aking binanggit na mga haligi na naitaguyod na natin, ang bahaging sasagutin ng PhilHealth, ang sari-saring pondo na pamahalaan para sa medical assistance kagaya ng M A I P, P, S, P C S O at PAGCOR, at ang karagdagang pondo na ibibigay pa natin sa mga D O H hospital, areglado na ang lahat sa ospital pa lang. Wala nang kailangan pang puntahan o lapitan pa. Ito po, itinuloy na po natin ang zero balance billing. Libre po.
Ibig sabihin, ang serbisyo sa basic accommodation sa ating mga D O H na ospital, wala nang babayaran ang pasyente dahil bayad na ang bill ninyo. Uulitin ko, wala nang kailangan bayaran ng pasyente basta sa D O H hospital dahil bayad na po ang bill ninyo. Asahan ninyo, magpapatuloy ang malawakang programang pang-imprastruktura ng administrasyon. Ang mga naglalakihang proyekto ay nakalatag sa buong kapuluan. Mga daan, tulay, tren, paliparan, pantalan, patubig at murang pabahay. Ilan dito matatapos ngayong administrasyon na ito. Ang iba naman, ang iba naman makukumpleto pa at mararamdaman ang dalang ginhawa pagkatapos pa ng aking termino. Nagpupundar po kasi tayo para sa kinabukasan. We are not building only for today. We are building also for tomorrow. Habang ginagawa ang ating mga tren tulad ng North-South Commuter Railway at ang ating mga subway, patuloy din ang pagpapaganda natin sa serbisyo ng M R T at saka L R T. Ang dating dalawampung porsyentong diskwento sa L R T at M R T para sa P W D, sa senior at sa estudyante ay tinaas na natin sa limampung porsyento na diskwento. Mayroon na po tayong one plus three Pamilya Pass. Ito ay tuwing linggo para naman may konti pang matitipid ang pamilya sa kanilang pamamasyal at sa kanilang pagsimba. Ang tinatawag na Dalian ng mga tren na binili noong pang two thousand fourteen at hindi pa nagamit ay sinimulan na nating mapaganda at mapatakbo sa M R T. Halos singkwentang dagdag ng karwahe ang natenga ng sampung taon. Sayang yung pera, sayang yung isang buong dekada. Pero ngayon, naayos na natin. Ang tatlong bagon ay nagagamit na ngayon. Asahan ninyo, ang ilan sa apatnapu't lima ay magagamit na rin natin bago matapos ang taong ito. At ang iba pa ay susunod sa susunod na mga taon. Magtatanong ako sa iba sa inyo, naaalala pa ba ninyo yung tinatawag nating Love Bus? Ito yung popular na pampublikong bus sa Metro Manila na sinimula noong nineteen seventies. Ngayon, hindi lang natin ibabalik ang Love Bus, gagawin pa natin itong libre.
Pauna pa lamang, pilot, uh, testing pa lamang yung nasa Davao at sa Cebu. Susundan pa ito ng ibang mga lugar sa Visayas at sa Mindanao. Bago matapos ang taon, magsisimula na ang Bataan Cavite Interlink Bridge. Ang tulay na ito ay tatlumpu't dalawang kilometro ang haba na tumatawid ng Manila Bay. Sabi, <laughs> kung ang biyahe ngayon mula Mariveles hanggang Naic ay umaabot ng limang oras, balang araw ito ay magiging apatnapu't limang minuto na lamang. Ang mga riles ng P N R Bicol Line na sinira ng Bagyong Kristine ay unti-unti natin pinatitibay at naayos na, kasama ang Binahan Bridge. Hindi magtatagal, madadagdagan pa ang haba ng linya na ito at aabot sa Ragay, Camarines Sur hanggang Tagkawayan, Quezon. Magiging malaking tulong ito sa ating motoristang nagdadaan sa malubhang traffic mula Quezon hanggang sa Bicol. Sa two thousand twenty-six, inaasahang magbubukas na sa motorista ang bahagi ng extension ng S L E X mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tiaong, Quezon. Kapag natapos ang buong proyekto, kapag natapos itong buong proyekto, ang dating apat na oras na biyahe, magiging isang oras na lang. Kaya inaatasan ko ang D O T R at D P W H na bantayang mabuti ang mga proyekto sa kahabaan ng Quezon patulak ng Bicol at tiyakin tama ang kalidad, matibay at nasa takdang oras ang pagtatapos. Ang Nalil Sikiat Bridge na una sa tatlong mahalagang tulay na ginagawa ngayon sa Tawi-Tawi, nabuksan na. Sa susunod na taon, ang tulay sa Malasa, Lup-, ah, Lup-, Lupang Pula ay matatapos na rin. Higit sa lahat, kung may Luzon Spine Expressway Network Program, meron din naman tayong Mindanao Transport Connectivity Improvement Project. Sa proyektong ito, aayusin natin ang mga pangunahing daan na nag-uugnay sa Cagayan de Oro, sa Davao, General Santos na may haba na apat na raan at dalawamput walong kilometro.
Ang rehabilitasyon, ang rehabilitasyon ng tulay ng Guadalupe ay sukdulan na rin ki-, kay-, kinakailangan. Nasa Senado pa ako, eh, pinag-uusapan na ito. Hindi ko papayagan tumuwid pa ito sa, sa, bago, sa susunod na administrasyon. Kaligtasan na ng publika, publiko ang nakataya. Hindi po isasara ang Guadalupe Bridge. Gagawa muna tayo ng detour bridge sa magkabilang gilid bilang pansamantalang daanan. Kapag nagawa na at nabuksan na ang detour bridge na ito, doon pa lamang sisimulan ang trabaho sa main bridge. At sa kabila ng mga higanteng tulay na ito, huwag natin kaliligtaan ang mga hanging bridge sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Mahalaga ang mga ito sa pang-araw-araw na buhay ng publiko, lalo na yung mga guro at ang ating mga estudyante. Ilan ang nababalitaan kong insidente na pagbagsak ng mga tulay na ganito. Halimbawa, yung nangyari sa Midsalip, Zamboanga del Sur at sa iba pang mga lugar. Kawawa naman ang mga kababayan natin, walang kamalay-malay na nabiktima at nasasaktan. Na pawang mga batang mag-aaral at kanilang mga, mga guro. Sa D I L G, D P W H at O P A P R O, puntahan ninyong lahat ng mga ito at suriing mabuti ang kondisyon. Sa tulong ng PAMANA at iba pang mga programa, ayusin at kumpunihin natin agad lahat sila. Sa mga proyekto, hindi natin papayagan at palalampasin ang mga katiwalian sa pangangasiwa. Ang kapalpakan sa pagdisenyo at sa pagkakagawa, ang mababang kalidad at marupok na materyales, ang pagkaantala ng proyekto, at ang kapabayaan sa tamang pag-, pagmentina at pagkumpuni. Halimbawa, sa Cabagan, Santa Maria Bridge na sa Isabela, sinimulan noong two thousand fourteen, ginastusan ng taong bayan ng isang bilyon. Sampung taon tinayo. Nung binuksan, ilang araw pa lang, giba na agad. Napakamahal, ang tagal ginawa, ang bilis na sira. San Juanico Bridge naman, limampung taon na nakatayo pa rin hanggang ngayon. Ganun siya katibay. Ngunit nakaligtaan naman ang wastong pagmintina at pagkumpuni sa pagdaan ng mga dekada. Nalagay patuloy sa panganib ang publiko. Hindi po dapat ganito. Sa Build Better More, hindi ang kapakanan, higit ang kapakanan at kaligtasan ng mamamayan ang napakamahalaga.